Takot.
Ito
Inaasar niya.
Kami pupunta ngayon din sa Binangonan, Rizal at hindi ko maintindihan ang ginagawa ng batang ari. Dapat ho ari nasa likod, pero di ni ho sumiksik. Saan tayo pupunta? Turon! Turon, saan tayo pupunta, Turon? Ayan, nandito po tayo ngayon sa Manalo K9 Campsite na kung saan ay naimbitahan ho tayo sa kanilang open house event. Makikita nyo din po mamaya kung ano-ano mga services na ino-offer nila na makakatulong po sa atin bilang isang fur parent. At ang mga staff din ho doon ay napaka hands-on at hindi po kayo papabayaan at iga-guide po kayo sa inyong mga concern about dogs.
Anong pangalan po?
Turon po.
Turon? Parang merienda lang ha.
Turon? At ayun nga ha, tinanong nila ako riyan kung anong pangalan ng aking aso. Ay sabi ko, Turon. Ay sabi nila yung pang merienda daw. Ay ano hong gagawin ko? Ay ayoko namang mahirapan sa pag-iisip ng pangalan. Makikita nyo ho rin ang aso ko, takbo rin eh, takbo roon. Feeling ano eh, K9, eh, hindi naman ho. Hindi ho well-trained yung aso ko, kaya malaking bagay rin na ipasok ho natin sa dog training school ang mga aso natin. Makikita nyo ho diyan si Kuya Bogs. Ino-orient niya muna ho kami kung ano yung mga proper na dapat gagawin nyo kung gusto nyo ipatrain yung aso nyo.
Yung aso nyo, Ma'am Bea?
Apat po.
Apat. Iba-ibang breed.
Same breed lang.
Ah, same breed ng Golden Retriever.
Sa nanay ko po.
Oo. Ayos. Si Sir, ano pangalan niyo, Sir?
Kapatid ko po.
Ah, okay. Ano po pangalan niyo, Sir?
Michael po.
Michael, Sir Michael. At si Sir Freddy.
Kinakabahan.
Ayan. Una po, ano, nagpapasalamat po kami dahil sa sakripisyo. No, maulan, mahabang traffic, pero
Makikita nyo po dito na dinedemonstrate po ang bomb sniffing, ngunit scented lamang po ito. At sa kabilang side, makikita nyo ho ang aking aso, ginajudge niya yung K9 na mga amoy ng bomba. Good boy. Sit. Yan. Makikita nyo rin eh ang isa sa mga Belgian ho nila na well-trained para sa bomb sniffing. Paikot-ikot ho siya sa area dahil open area po yan, umiikot po yung amoy ng bomb sa hangin. Para ho malaman ninyo na na-detect niya yung bomb is uupo siya dun sa kung saan located yung bomb. Chinecheck na po ng instructor kung tama po yung box na nilapitan ng aso at makikita niyo naman po hindi nagkamali yung aso at nandun nga po yung scent ng bomb.
Mapansin po ninyo, no, na lessen yung behavior niya.
Ganun dapat ikaw, ganun.
Ibig sabihin, hindi siya sobrang excited, no? At hindi siya nangihila.
Dapat ganyan
So, sumusunod lang doon sa handler niya kung saan siya papunta. So, yan yung walking.
So maximum, no, sa basic obedience, 5 minutes. Pinaka-stay na. So kahit may mga distraction, nandyan yung dogs, nagkukwentuhan kayo, kailangan naka-stay lang yung aso. Hindi siya aalis hanggat hindi siya tinatawag nung handler niya. So yan yung different ng trainable sa hindi trained. So pag naka-stay, stay lang siya. No, come, come. Good dog.
Kikita niyo ho, ang diferensya nung...
Ikaw, magsinat ka.
Opo, opo, oo. Kailangan well socialized kasi yung aso. So, maaari, iba-iba rin po kasi yung factor. Okay, always left side yung aso. O, pagka ganyan umiihi, kailangan error yun, kinokorek yun. Pag umiihi yung dogs, nagwo-walking kayo? Oo, inaalpa rin kayo noon. So, kailangan pag magwo-walk, walking lang.
Paano po?
At isa po ito sa tinuturo nilang basic obedience para i-walk nyo yung aso ng hindi nangihila. Kagaya ng aso kong yon, wala ho yung basic obedience kaya takbo rito, takbo roon, hindi ho nakikinig at nagpapapansin. Makikita nyo ho yung aso na winawalk ko, hindi po siya nade-distract at sumusunod pa rin po siya sa akin at nakikinig.
Takot.
Dami daw eh.
Takbo
Dami daw, di niya kaya to.
Sayang, bumalik.
Sa sobrang kulit po ni Turon ay nabulabog niya yung mga asong nakakulong doon na nananahimik. Si Turon po ay walang proper training kaya ang kulit-kulit niya, hindi po siya nagpapalish at kinukulit niya yung mga asong well-trained.
Mabait naman siya sa tao, takot nga lang.
Alagyan natin ng lumpia.
Hey! No! Hey! No! No!
Ang galing.
Yan ang concern din ng client.
Nabibigla.
Basta tama ito ba?
Inaasar niya.
Ang susunod na video po na ito ay bawal gayahin kung wala po kayong sapat na kaalaman.
Sa video po na ito ay pinapakita ang isang well-trained attack dog na kaya niya pong protektahan ng owner niya. Kung may magtatangkang manakit ho sa kanya, ang isang attack dog po ay isang disiplinadong aso na kung saan sumusunod sa command na kung kailan lang ho siya aatake. Kaya kung may mga aso po kayong aggressive, mas mainam po na i-enroll po natin sila sa mga training school para maiwasan po natin ang peligro. Sinubukan rin ho namin magpakagat kung ano ho pakiramdam baga. Ay meron naman ho protection yan kaya hindi ho kami masasaktan. Tingnan nyo na ho man ho yung aso ko, nakagat na ho ako't lahat, wala pa rin hong pakialam. Makikita nyo naman po dito yung isa sa mga well-trained nilang aso na attack dog na kayang umatake ng brutal, pero makikita nyo ho bandang huli na nakikinig pa rin siya sa owner niya kapag sinabing stop.
Sige, bilisan mo magkape.
Bilisan ng kape, baka doon mapunta. Natapon yung kape. Nabalya pa ng tubig.
Makikita nyo naman ho rin eh kung paano ho umatake ang isang well-trained na attack dog kung wala hong gear ang isang biktima. Ayan, makikita nyo ho, kinagat na ng kinagat, puro sugat.
Oh, puta na.
Ay, isipin niyo ho, pagkagarni ang kumagat sa inyo, ay tanggal ang braso ninyo para ho kayong bulalo. Yung buto sa bulalaw, ay pagkakasarap. Kaya pag <laughs> gusto ninyo ipatry ng inyong aso, ay patry nyo na ho sa Manalo K9 para panalo. Ayan, sa mga gusto ho mag-inquire, message lang ho kayo sa Meta Animals Manalo K9 para maging best dog in the multiverse ang inyong aso. Ano nga, pandalay.